Okay, magandang araw po sa atin lahat. What do you call that? How can I explain this? Ang sabi ho ni MarkVillar, Senator MarkVillar, ayon po sa kanyang komento kanina lamang sa nakaraang hearing, mga kaibigan, na flood control, ito sabi niya, dapat dagdagan pa yung mga measure natin para hindi na maulit yung mga substandard project. Sa kabilang banda, si Senator MarkVillar ang DPWH nang itayo ang 1.2 billion Isabela Bridge na gumuho ilang linggo matapos buksan sa publiko noong February 2025. Eh, Senator, kami ho ba ay niloloko ninyo? Sana naman, kung yung speech mo man, kung ginawa lang ng attorney mo, ng chief of staff mo, o yung mga bataan mo dyan sa opisina mo, sana man lang binasa mo muna. Okay? Hindi pa ako mapapahiya nito kasi ako yung secretary nung ginawa yung mga iba-ibang flood control project na to. Mga tulay, mga kalsada, eh, hindi naman ho natatapos na sa 3 taon, 2 taon, 1 taon lang yan. Taon ho ang bibilangin dyan. Yung mga project ho ninyo na iba, yung mga tinapos ninyo, eh, tira-tira lang ho ni PNoy yan. Okay? Senator, Mr. Senator, Boss, Manager, Amo, kamahalan, ha? O ano ba ang dapat itawag sa'yo? Haring Mark? Ha? Ang inang hayop na to. Ay nako. Ako po ay nagbabagabag, Mr. Senator, kasi tila ba'y nakakalimot yata kayo? May amnesia ba kayo, Mr. Senator? Ha? Ha? Sana man lang, binago nyo na naman yun yung speech nyo ba? Eh, binabasa nyo kasi, lahat ng mga PDP Laban naman kasi, binabasa nila yung mga speech nila.
Statement po nila, binabasa po nila. Okay? Kahit ma-single, kahit mailang paragraph lang na pwede mo naman ikabisado, pwede mo naman isolo, pwede mo naman yung galing sa puso mo ba, yung nag-i-speech ka. Kahit nga nag-i-speech lang sila sa isang pagpupulong o mga maliliit na ano lang, kahit nga responde lang sa sunog, may sulat pa sila eh, na, may kodigo pa sila sa speech nila. Diba? May lahat sila eh. Ganun eh. Eh, kahit naman dito si Villar, yung dalawang Villar, Bato, Bong Go, Robin. Dito talaga bilib ako kay Marcoleta eh. No? Eh, dalawang kamay akong sumasaludo sa'yo, bossing, Boss Marcoleta. Ganun, galit na galit ako sa'yo ngayon. Eh, pinupuri kita ng 30 beses. Eh, yan yung mapapatunayan na ano, kayo ho ay ano, kayo po ay isa talagang patas. Back to ano tayo ngayon, back to MarkVillar po tayo ngayon mga kaibigan. Hindi mo man lang, ay nako, ayoko na magsalita eh. Eh, alam naman ho ng lahat. Alam ho ng mga kababayan natin, ang kung ano ang pinagsasabi mo. Okay? Hindi ko lang alam talaga kung bakit nanalo pa ang kapatid mo. Bakit? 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 Yun yung pinaka maanong tanong eh. Bakit? Basahin natin yung mga komento. <clears throat> Merong komento dito mga kaibigan. Wag po natin babasahin. Okay? Mahina lang ko yung internet eh. Pardon me, pardon. Ito na, ito na, ito na, ito na. Wala namang ginawa si Villar nung kapanahunan niya, kundi gumawa ng daan patungo sa lupa nila. That is right. Hugas kamay ng mga pronouncement, nasaan ang command responsibility? Ano ba ang gobyerno meron tayo ngayon talaga? Ibig sabihin, hindi ka pala nag-check ng mga project na hawak ng DPWH. Ikaw mismo ang imbestiga sa Senado. Look who's talking. <laughs> Ipinaliwanag mo, Sec Villar, bakit ngayon sinasabi mo yan? Dami naman na tulay na substandard. Tama, nagsiguhan nga ho sila eh. Dapat kalusin yan, sobrang yaman yan. Parusahan mga kontraktor na may anomalya, tiyak sisigaw yan sa mga nasa likod. Balitang balita din sa mga 460 na lakaran sa mga government project, kaya substandard project lalo na pag napupunta sa mga subcon. Oo, putsang ina. Totoo yun, yung mga balitang ano, yung mga malalaking kontraktor, pinapasubcon din nila yun. Yung iba nga, wala opisina eh, nakakuha ang bilyon. Ngayon, papasubcon nila ngayon yun.
Ha? Con sila ng mga subcon. Sila ngayon ang magtuturuan. Eh, bago mapunta sa subcon, kumuha na si Patty. Pati ako. Eh, si Eddie. Eddie ako. Di ba? Nagsikuhaan na sila eh. Kaya yung mga proyekto talaga, hindi naman ito nung tulay na to, oh. Dump truck lang, pinataob na agad. Yung San Juanico Bridge na 5 dekada na, putya. Ngayon pa lang nire-renovate. Di man lang nagkaroon ng renovation mga nakaraang taon. Ay, naku, Diyos mio, Marimar. Nagdala ng langit at lupa, patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Makasalanan ako pero mas makasalanan pa yung mga hinayupak na to. Bilyon-bilyon, sana all. Sana, yung halimbawa yung nakulimbat nyo, di ba may nakulimbat kayo, nakalagay sa ano, isang bag. Sana nawala nyo yun, tas napunta sa akin. Wala akong kasalanan doon. Dahil hindi ko naman alam na galing sa taong bayan yan eh, di ba? Yun lang. Hanggang sa muli, magandang araw po sa ating lahat. At sana, sana, sana may managot dito sa mga pangyayaring ito. Magandang araw at magandang tanghali, umaga, gabi sa ating lahat. Kung anong oras mo man ito napapanood, kaibigan, hello sa iyo! Manalig ka na magkakaroon ng biyaya sa iyong buhay. Malapit na malapit na. Magtiwala ka lang sa buong Maykapal at samahan mo ng konting kilos. Adios, bye-bye, magandang araw.